So yung mga panalo, magandang umaga. Yan. Welcome back ulit sa ating YouTube channel, Win Moto Vlogs. So ganito na rin ba ang keyless nyo? Yan. So mapapansin nyo siya mga bossing is unstoppable yung blinking ng kanyang key indicator. So ito lang ang solusyon dyan mga panalo. Okay, kumuha ka lang ng piso at syempre yung battery na bago. So gamit natin Pensonic. So yan, kita nyo. Nagbi-blink-blink siya. So indicator na key. Okay, so pag ganyan is uh, mahina na yung battery ng remote, ano. So kumbaga parang halos hindi niya madetect. So ito lang, kailangan nyo lang ng piso. Buksan natin. So ito kasi yung cover niya mga bossing. Yan. So tanggalin nyo lang sa cover. Lagyan nyo to kasi pag pumatak siya para di magasgas. Piso lang pambaklas siya mga bossing. Yan. Pag binaklas nyo yan, ganyan na itsura niyan. Yan. Mag-iwalay sila. Tatlong parte yan. Wala kay flat screw. So tandaan nyo lang mabuti kung saan nakapwesto yung battery, ano. So yung pinakang part na to maumbok, naka dito sa paloob, ano. Tandaan nyo kung saan nakapwesto yung battery. Yan. Ito na, kuha tayo ng bagong battery. Ito na yung battery niya mga bossing. So kung ano yung pwesto ng battery, huwag nyo kalimutang ibalik sa ganong klase pwesto. Yan, oh. Tapos balik natin tong pyesa na to. Yan. Tapos itaklob natin ulit. Antayin nyo lang mabuti. Ayan. So okay na siya ulit mga bossing. Bago na yung battery niya. Lagay natin sa lagayan. Tapos tingin natin ulit. Oh, yun. Kita nyo na wala na kaagad. Diba? So kakapalit lang natin ng battery. Kung mapapansin nyo kanina, labas ng labas yung indicator ng key. So ngayon wala na. Kasi bago na yung battery, no? So mas malakas na yung sensor niya. Kasi bago yung battery. So ganun lang yan. Basta nakikita nyo lagi yun doon. Ibig sabihin yung battery. Pero may pagkakataon na pag nagpalit tayo ng M D L, lumalabas din yun, no? Lalo pag nananakbo tayo. So pag nagpalit kayo ng mini driving light, lumalabas lagi yun. Pero pag laging lumalabas talaga, tapos wala pa kayo nakakabit sa motor niya kahit anong accessories, ito na yun, ano? Battery lang ng remote. So yun, sana may nakuha kayo sa video na ito. Maraming maraming salamat ulit, mga panalo.